Ang Sarili Laban Sa Mga Nambabatikos Sa Isinuot Sa Kasal Ni Zeinab Harake. Nagbigay ng mahabang paliwanag si actress at content creator na si Sachzna Laparan matapos siyang makatanggap ng samot-saring batikos online kaugnay ng kanyang suot na gown sa kasal ni Zeinab Harake at Ray Parks. Sa isang Facebook post, diretsahan niyang hinarap ang mga bumabatikos sa kanya dahil sa umano'y di akmang kasuotan sa okasyon. Ayon kay Sachzna, bago siya nagsalita sa publiko ay siniguro muna niyang walang sama ng loob si Zeinab ukol sa kanyang outfit. "Bago po ako nagsalita, nagpaalam muna ako sa bride mismo kung okay lang ba na magsalita ako tungkol dito. Sabi niya, oo naman, defend yourself. Diyos ko, tinatag nga ako eh, wala akong pakialam sa suot mo. Akala nila magagalit ako, di ko nga napansin," ani Sachzna, sabay attach ng screenshot ng kanilang pag-uusap. Ipinagtanggol ng influencer ang kanyang sarili sa harap ng matitinding komento.